So, sa dami ng Pilipino na nabiyak ang puso na maghiwalay ang KathNiel, anong gagawin sa puso mo? Simple lang. So, sa dami ng Pilipino na nabiyak ang puso na maghiwalay ang KathNiel, anong gagawin sa puso mo? Simple lang. Gawin nating kinilaw. Yan. Kinilaw na puso ng saging. Paano kakainin? Ipapalaman sa Skyflakes. Naputol. Ayan ha. Tignan natin kung magmamatch ang lasa. Dagdagan pa natin. Sayang walang sibuyas. Mahal kasi ang sibuyas ngayon. Eto na. Naimas. Mm. Sarap.